So, pinapanood ako ng video, ang sabi doon niya na isang babae ay si Lord daw nanghihingi ng sorry sa atin. Totoo ba ito? Yan po yung ating natalakayin sa video na ito. Ang dami ko nakikita video ng mga babaeng nagpe-preach or ng mga babaeng mangangaral na may mga mali akong nakikita sa kanila. Even though wala namang perpektong preacher, wala namang perpektong nangangaral, pero may mga viral video na mali yung kanilang tinuturo. Halimbawa na lang, yung pastora na sabi niya, yung lalaki nagpo-provide sa babae. <laughs> Hindi, joke lang. Pwede, pwede, pero pwede naman yun na yung lalaki magpo-provide sa babae. Pero mali niya dito, sabi niya, yung lalaki da, magpa-, magpapaligo ka sa di nag-aaral, di nagtapos sa pag-aaral. Tapos, kung lalaki ka naman, may kotse ka, papatol ka ba sa isang, ah, uh, nag, anong tawag ito? Tutulak ng kariton. Tapos sabi niya, pag pangit yung nakipag-sex sa'yo, rape. Para pag pogi, one night stand, pamili daw. Isa naman, sabi doon, isang preacher. Actually, yung ato, hiwalay, ito, ibang babae, ito yung isa. Ano yun? Sabi ng isang babae, yok, ayun yung offering nyo? Hindi rin, ang liit-liit. Hindi ang katanggap-tanggap sa akin. Marireactan sa mas na video. Pero ngayon mga kapatid, <laughs> ganun, ano. Pero ngayon mga kapatid, no, at tatalakay natin ang patungkol nga dito sa sinabi ng babae, ano yung sinagsasorry daw na si, si Lord sa atin. Actually, ayoko na ituloy itong video na to. God bless. I-edit nyo na lang to. Sabihin nyo kung ano yung mga insights nyo. It's either text or video. Hindi ko alam. Ano, ayoko na. Ah, uh, edit na lang to. Basta, ayoko na mag-react dito kasi, yun. Kasi imposible eh. Imposible yung manghihingi ng sorry sa atin sa Lord eh. Tayo nagkasala. Kaya mali itong babae na to. So, ayun na masabi ko. God bless. Goodbye. See ya. Hindi, joke lang. Totoo naman sinabi ko kanina na si Lord ay hindi dapat nag-sorry sa atin, hindi nag-sorry sa atin si Lord. Tayo yung mag-sorry sa Kanya sapagkat tayo yung mayroong pagkukulang sa ating Diyos, hindi si Lord. Kasi wala tayong maitutumba sa buhay na uh, ibinigay niya para sa atin para magkaroon tayo ng kaligtasan. Imposibleng manghingi sa atin si Lord ng sorry kasi nga perpekto siyang Diyos. Hindi tulad natin, hindi tayo perpektong tao. Tayo ay nagkakasala. So, hindi totoo na si Lord ang nag-sorry sa atin sapagkat, ngunit sapagkat because siya ay Diyos, hindi siya nagkakasala. God bless. Wala na masabi pa.
Hindi totoo na nanghingi sorry sa si Lord. Mag-sorry ka sa Lord. Mag-repent ka para patawarin ka na ating Panginoon. Magsisi ka. Yun lang, God bless. Thank you for watching. See you next video.